Mga busing, unang sulong sa pula, binigyan ng portabla ang itim. Mayroong dalawang dama. Yan ay pasol, mga busing. Paalala lang mga busing ha, bawal makipagkaibigan sa laro ng dama. Kaibigan lang tayo sa inuman mga busing, mga kadama. At yan lang ang prinsipyo sa laro ng dama ha. Para umangat tayo sa ating mga tira, hindi pwede makipagkaibigan sa laro ng dama. Yan ang ating ipapasok sa ating kaisipan. Kung may makilala man tayong mga damador sa buong Pilipinas na saan man sulok sila galing, hindi natin sila kaibiganin ha. Bawal makipagkaibigan sa laro ng dama para umangat tayo sa ating mga tira. Tayo man ay Class C, kapag makipagkaibigan tayo sa Class B, Class E, Junior E, yung at sa mga senior player, kaibiganin natin sila, hindi umaangat ang ating mga tira. Kaya paalala lang mga busing, mga kadama sa Luzon, Visayas at sa Mindanao, bawal makipagkaibigan sa laro ng dama para ang ating mga tira umangat. Hindi tayo palaging klase ang tira natin. Hindi palaging klase ang ating tira. Aangat na aangat. Laro lang ng laro. Kahit maliit lang ang pusta, kahit twenty lang, fifty. Araw-araw lang maglaro. Ah? Kaya mga busing, ito ay puzzle. Hmm. Sulong sa pula para tabla ang itim. Ang itim ha, mayroong dalawang dama. Paalala lang sa inyo. Mag-comment lang kayo kung makuha na ninyo ang answer. Kaya Mga busing, paalala lang ha. Bawal makipagkaibigan sa laro ng dama. Gusto natin umangat. Ha? Yan ang tandaan natin. Kaibigan tayo sa inuman, pero sa dama at sa kamay pustahan, hindi tayo kaibigan. Pero kung sino man ang mananalo, magdepende lang yun. Kung mag-ano ba siya, mag-invite ba siya, nga pagkatapos nito, ako man ang nanalo, mag, mag-inuman tayo. Inuman tayo. Para sumaya naman ang mga damador. O inom, shot. Yan. Kaibigan tayo sa inuman ha. Pero sa laro ng dama, bawal tayo makip, bawal tayo magkaibigan. Ang dama ay sports lamang. Tayo ay may, may pangpusta. Yan. Pero wala pang pusta, di pilit sa paglaro. Paalala lang ha, sa laro ng dama. Yung maglaro ng dama, kailangan yun lang yung may mga pinanser. At yung walang mga pinanser, huwag ipilit na maglaro. Hintayin kung magkapera na. May sariling pusta. Paalala lang din, ito ay laro ng dama ay sports lamang. Paano ng isipan, pabihasa ng isipan ba? Practice. Ito ay uh, ano lang, sports para humasa ang mga kaisipan. Yan, mga kadama ha. Yung bago pa lang maglaro sa laro ng dama, bawal makipagkaibigan ha. Sige. Yan ang rules ha sa laro ng dama. Paalala lang para tayo umangat. Sige. Shout out sa lahat ha, ng mga damador ha. Yung makaano sa aking video. Yan ang rules ng dama. Bawal mag makipagkaibigan. O ito ha. Sulong sa pula. Bigyan ng tabla ang itim. May dalawang dama ng itim ha.
Yan. Mag-isip kayo para <clears throat> makita ninyo. Huwag magsabi sa kaibigan, anong answer dito? Huwag, sarili lang natin kung gusto nyo umangat sa laro ng dama. Sarili nyo lang bilang para ma ano kayo, mabihasa. Huwag magtawag, huwag maggamit ng apps. Dahil ang apps ay makakahina ng tira. Yan ang tunay. Kaya gamitin natin ang ating isipan na bumilang para para umangat ang tira. Ha? Yan lang ang aking paalala sa mga damador sa buong Pilipinas. At kung hindi sa buong mundo na. Diba? Okay. Kayo na mag-comment ha kung ano ang answer nyo. Bawal mag ano sa apps ha. Bawal mag magtawag ng kaibigan, anong answer dito. Answeran nyo kahit isang araw, kahit dalawang minuto, o isang oras, dalawang oras, kahit ilang oras nyo, basta maki, basta maabot nyo. Ha? Yan ang paalala ko sa inyo. Kung gusto kayong gumaling ng laro ng dama, nagsikap kayo ha mga guys. Kaya yan lang ang aking payo sa inyo. Bawal makipagkaibigan sa mga damador. Ha? <clears throat> Dayo tayo kahit saan tayo dumayo. Dahil ang dama sports lang. Ha? Bawal makipagkaibigan sa laro ng dama. Ang dama sports lang. Basta may pera tayo, laro tayo. Pero kapag walang pera, hindi tayo laro. Dahil wala tayong pampusta. Hintayin natin na may pampusta. Tayo laro, may trabaho. Ah, uh, tayo naman ay may busy sa trabaho, pero sa pampusta ng laro, wag natin ipaubos ang sahod. So ano lang, kanang kunti lang. Mabihasa lang ng isip ba. Kaya ano lang, exercise lang. Kung may mga financier na mag ano na Ano, ano ka sa kakayahan ng damador, pustahan mo kung gusto mo. Pero hindi mo kayang pustahan, huwag ipilit. Dahil yan, para makatipid sa pusta. Pero kung kaya, sa tingin kaya mo, kaya ng player mo, pustahan mo siya. Kaya tayo naman mga financer, paalala lang, walang kaibigan-kaibigan sa laro ng dama. Kaya pwede tayong pumusta, basta salig lang sa player, ha. Kaya ang player na ano man, nagsikap din para makapanalo. Yan ang prinsipyo sa laro ng dama. Sige, ansiran niyo na itong puzzle. May dalawang dama, bigyan ng tabla ang itim. Tira sa pula, ha. Tira sa pula. Sige.